Sisingit.
Walang singit.
Manggagaling po dito sa side na to. Please po.
Oh, walang tulakan!
P W D lang po ang nakasingit.
Walang tulakan!
P W D senior lang po pwedeng sumingit. Wala po pwede.
Walang senior citizen dyan!
Labas po sana lahat.
Baka pa-picture lahat!
Huwag po tayong magkakagulo dahil haharangin po tayo ng mga pulis. Walang magkakagulo.
Walang magkagulo, may mga pulis po tayo. Makapapicture lahat, kunting tiis lang.
Walang magkakagulo po. Wala po sanang sisingit. Walang sisingit.
All in line na linya. Pakiayos ang linya.
Wala pong sisingit. Pila-pila po tayo ng maayos. Exit po papunta dito po.
Ayusin lang linya, walang tulakan. Yan, huwag mo na mapapat.
After po natin magpa-picture, maglalakad po si V P Sara doon. Hindi po natin kailangang sumunod dahil haharangin po tayo ng mga pulis.
Kung pwede po sana grupo kasi kailangan natin matapos yung photo opportunity within thirty minutes. Huwag na po muna sana tayo magpa-solo-solo.
Pagkatapos kasi palabasin. Pagkatapos ng picture, labas, pandi. Oy, pagkatapos, labas na.
One at a time po, one at a time, please po. Makakapag-picture po lahat. Pagkatapos ng picture, diretso exit dito.
Walang tutulak. Paunahin ang buntis, baka mga anak. Marshal, may buntis dito. Unahin.
P W D senior, sila po ang bibigyan po natin ng dapat mauna po sa picture.
Buntis! Pila ang buntis doon.
Yung pong mga buntis, pwede po kayong pumasok na. Yung pong buntis. Saglit.
Relax na po, wala pong sisingit dito na side.
Marshal, Marshal, may buntis.
Manggagaling po ang picture, dito po ang entrance, dito ang exit.
Buntis! P W D! Senior citizen! Pwede po dito kayo sa pauna. Senior citizen dito po.
괜찮아, 괜찮아.
Pagka-picture nyo na po, wag nyo na po please na tsikahin sila. Diretso po sa sobrang dami natin para ma-accommodate po kayo lahat.
Yung pong may senior,
Picture, exit, entrance, picture, exit. Please po, wag po tayo magkagulo. I-ready nyo na po yung mga picture nyo. Hindi po pwedeng pagdating dito saka ka lang magpipindot kung nasaan yung camera nyo. Okay po? Paki-ready na po yung mga camera ninyo para hindi po tayo malilate. Dito po ang entrance. Wala pong manggagaling dito. Exit po yung nandito. Please po. Lahat po tayo makakapag-picture.
wala pong magtutulakan. Walang magtutulakan. Please, fall in line.
Ate Jack! Ate Jack, kasama yung pulis dun sa...
Okay, okay, okay. Saglit, saglit. Guys, baliktad daw tayo. Dito daw ang entrance. Ito yung exit. Sabi kasi niya, Biome, Biome.
Wala pong magkakagulo. Please po, wait lang, wait lang.
Saglit lang ha, hindi po ako may sabi yung pulis.
Relax lang po kayo. Relax lang po kayo. Ma'am, dito po ang entrance, ma'am. Dito po. Sumunod po tayo, ma'am. Hindi po pwede makasingit dito, ma'am. Hindi po, ma'am. Dito po manggagaling. Doon po, Doon, doon. Hindi po, hindi po nagkaintindihan po. Dito po. Magagalit po yung dito na side. Nagtiis na po sila dito banda. Ma'am, sir, nagtiis na po yung mga nakapila dito. Unfair po kung dito na naman kayo. Dito po kayo sa amin makinig.
Okay, ready, one. One, two, three. Okay.
Pasok na naman sila.
Okay, ready, one, two, three. Okay.
O, tapos na, tapos na. Dito na.
Ready, one, two, three.
Hindi kaya pwedeng ano, dalawa-dalawa? Ma'am, sir, sir, pwede kaya gawin natin dyan, grupo na. Kasi ang dami ng pila.
May group na lang siguro kasi masyadong marami.
Ma'am Jackie,
Three by three.
Group na lang, picture ko, group na lang.
Yung mga marshal sa ano, ano,
Alis.
Pa paalisin tayo si V P, pwede saglit. Si V P, sa taas na lang siguro. Tapos sa baba ng pictorial.
Okay.
Oh!
Okay, ready? Ready, one, two, three. Next, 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 next.
Yung mga marshal po, huwag po muna sana tayong mauna.
Two, three.
Mamaya naman po bibigyan tayo ng time eh. Yung ano muna sana, yung mga nasa likod na. Ano? Guys, mag... Ano, wag muna sanang isa-isa kasi hindi tayo matatapos. By group na po sana.
Ready, one, two, three.
Lima, lima! Lima, lima, guys! Guys, lima, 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 lima! Wala na tayong gasolina dito. Wala na tayong gasolina.
Ready, one, two, three. Okay, one, two, three.
Kuya, may sinasabi po dito, fifteen minutes na lang po ang nalalabi.
One, two, three.
So kailangan grupo-grupo po tayo
Grupo na lang para marami.
Yes!
Para marami.
mag-picture.
Group na nga. May announce ang police, fifteen minutes na. Kasi oras na po ang bayad natin dito.
One, two, three.
Hindi na kaya one by one. Group na lang para magkaano lahat.
One, two, three.
Okay, may oras po tayo dito.
One, two, three. One, two, three.
Oh guys, by organization kayo. Group by organization, mas mabilis.
One, two, three.
By, by community.
Okay, ready.
I-shout out nyo ang grupo nyo.
One, two, three. Okay.
Oh, by community, group by group. And guys, sa mga basura nyo guys, pakiligpit ng basura, kanya-kanyang ligpit ng basura. Press Jack. Press Jack. Wait lang kayo dyan. I-ano nyo lang yung grupo nyo. I-ano. Oh, nakasabi ko na, mag-wait kayo dyan. By community, by community. Oh, by community.
By teacher.
By community group.
fifty minutes.
Natapos na raw ng fifteen minutes.
fifty minutes. 십칠 시. 끝내야 또,
Oh, una, tapos na tayo. ten minutes go, ten minutes.
Kuya, lima-lima na po. Hindi na po tayo. Lima-lima na, lima-lima. Ma'am, huwag po tayo makulit, ma'am.
Five minutes more.
Wala pong
Huwag niyong dumugin. Marshal, huwag ka madumog. Kawawa si B P, madumog. Community group.
Guys, sabi ng pulis, we better leave the place dahil tapos na tayo. Wala na po tayong oras.
Ma'am, ma'am, huwag po kayo, ma'am.
Sorry everyone.
Ma'am,
Kalas-kalas po tayo. Yung pong ating basura. Out na po tayo.
No more, no more. One, two, three. Okay.
Wala na po tayong oras. Kailangan po nating alisin, umalis sa area.
Lima-lima na po, lima-lima na, please.
Okay, one, two, three.
Clear the area na po, mga kapwa ko Pilipino. Wala na po tayong oras. Basura mo, bitbit mo, please.
Nananawagan po ako sa inyo na pag naglakad po si Vice President doon, wala pong susunod. Kasi haharangin po tayo ng mga pulis. Yun po ang rules nila.
Okay.
Duterte! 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 Duterte!
Okay, one, two, three.
Hello, Mike. Hoy, atras daw po muna tayo kasi baka mag-stampede daw yung ano sa dulo. Atras lang ng konti. Relax lahat kayo mga ano. Yung pulis nag-uori na, mahiya tayo sa kanila. Hey! Marshal kami, makinig kayo ha, makinig kayo. Nag-uori na yung mga pulis. Makinig kayo, huwag masyado magano kung saan lang yung entrance doon lang kasi. Kung wala na, hayaan na natin, wala tayong magagawa, tapos na ang oras. Gusto man natin lahat makapicture, pero kami kahit kami, hindi kami nakapapicture. Oras na at mahiya tayo sa kanila kasi andito na yung mga pulis.
Next, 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 agad, bilis!
Lahat gustong gusto natin lahat, lahat. So okay po, kami po ay napapagod na.
Okay.
Kung gusto niyo po magpa-picture sa amin, pwede po kayo, libre. Kahit twenty-four hours. Ayan. Pero kung magtiyaga kayo dyan, relax kayo, mahiya kayo sa mga pulis. Hey, hey, yung nasa dulo. We have five minutes left. So yung iba, pwedeng siguro, ano na lang natin, wala tayong magagawa talaga. Gusto natin lahat. Kahit kami, hindi kami nakapagpa-picture.
Cellphone na lang.
Cellphone na lang, lahat.
Okay, ma'am, tingin dito, ma'am. Pasa-pasa na lang kayo. One, two, three.
Hindi, selfie lang eh.
Ma'am, ma'am.
Ma'am, sir, wag na po kayo makipagtsikahan. Picture exit, picture exit na po para mag-give way po sa mga nakapila, ma'am.
Please lang po.
Wag na po mag...
Wag po. Ayun, sinarado na. Gustuhin man namin, wala na. Kasi hindi namin gusto, kundi gusto ng mga pulis. Dahil oras na po, oras na po.
Thank you so much po.
Maraming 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 salamat.
Maraming salamat po sa pagpunta. Mag-iingat po kayo sa pag-uwi.
Mga kababayan, isang sigawan, Duterte for President!
Please po, wala pong susunod. Pabilin-bilinan po ng mga pulis na wala pong susunod.
Wala pong susunod!
Wala pong susunod pag naglalakad po si Vice President. Please po. Huwag po kayo mag-alala. Kami po, wala din selfie. Saka na lang pag presidente na siya. Thank you so much, President Inday Sara Duterte!
Yeah, door close! Sarado nyo na! Door close! Come on, door close!
Sarado nyo na! Sarado nyo na!
Okay! Uwi na! Oh. Tapos na. Uwi na tayo. Tapos na.
Tapos na.
Hindi na nakapicture?
Pero yeah. Alam naman, alam naman ni Robin, hindi.
Sila ate, pero nakapicture.
Hindi rin. Thank you po. Thank you.